Junix All Around T V.
Ayan guys, uh, magluluto tayo ng tortang talong. So ito yung mga kailangan natin, itlog at saka dahon ng sibuyas and kamatis at saka ang red bell pepper. Siyempre, pampasarap, M G. Hindi mo na kailangan ng kung ano-ano. So ayan ang mga complete recados natin. So ngayon, ipaghalo mo lang siya lahat and then maglagay ka ng konting cornstarch para magkaroon siya ng texture. And then, yun na. Ipiprito na natin siya. Yun. Uh, nagluto tayo ngayon kasi uh, para sa uh, auntie natin. Hindi kasi sila umalis kaya lutuan natin sila ng torta at saka pritong isda na tilapia. Hindi naman sila kasi masilan eh sa pagkain. So kung ano lang yung uh, lulutuin mo, yun lang ang kakainin nila. So walang problema kay mama. So ayan, uh, dalawang putahe lang niluto natin dahil tatlo lang sila eh, pinsan ko. So ayan. So yun. Uh, siyempre, lalagyan natin yan ng kunting arte mamaya para medyo masarap-sarap naman kainin. So, di ba? So, ayan. Para kunwari, uh, ganahan sila sa pagkain, di ba? So, lagyan natin ng kunting arte yan. So, ito na ha. Torta, uh, pritong tilapia, uh, ordinary, di ba? Ordinary lang pero may ano yan, garlic. So, yun. Lagyan natin ng ganyan para medyo masarap konti. So, ito. Yan. So, ayan. Maraming maraming salamat. Tatawagin ko na sila. Babus!